Ako si Ben at tara, samahan niyo ako. Noong nakaraan nga ay natrasan na Starex ang ating ADV 150. Sobrang nalungkot nga ako sa pangyayari na yan. Bukod nga sa may basag ng front fender ay meron ding mga gasgas. At ngayong araw ay i-repair natin tong ating front fender. Kaya tara, samahan niyo ako. Bale, nag-research na nga pala ako kung anong magandang gawin dito. Ang una ko ang ginawa ay hinugasan ko muna para matanggal yung mga putik, pati na rin yung mga buhangin. Ginamitan ko na nga rin ng dishwashing liquid at saka ng sponge. Sinabon ko lang siya ng mabuti. At pagkatapos ay atin nang babanlawan. Tsaka natin patuyuin. Bale, niready ko lang pala tong butane na kalan. At pagkatapos ay kukuha tayo ng bala ng gun tacker. Tsaka paghihiwalay natin yung mga bala katulad nito. Nakagamit nga lang pala siguro ako ng mga 10 to 15 pieces. Ayan, ganyan ang itsura niya pagka napaghiwa-hiwalay na. At tara, simulan na natin. Kumuha lang pala ako ng plais at tinipit ko lang yung bala ng gun tacker para painitan natin sa may kalan. Tapos ulit-ulitin lang natin yung proseso hanggang sa malagyan natin lahat ng basag na part at hanggang sa dumikit. Tapos mamaya pakita natin kung anong naging itsura. Grabe, sobrang tibay nitong gagawin natin. Kaya kung may mga basag din kayong fairings, pwede nyo itong gayahin. Bale, ito na pala yung naging itsura niya. Tapos ang gagawin natin ay itutupi lang natin yung mga nakaalsa. Tapos gamitan na rin pala natin ng pliers para mas matupi natin na maayos. Pukpuk-pukpukin lang natin para mas maging flat. Pagka okay na, punta na tayo sa next step. Bale, gagamit lang pala tayo ng super glue na in-order natin sa Shopee. Ang pangalan nito ay Ibobond. Nasa basa ko naman yung mga review nito. Sabi naman sobrang tibay daw at sobrang gandang gamitin. Kaya naman napa-add to cart kagad ako. Tapos ayan, binubutas ko na nga siya. Ara, simulan na natin. Nilagyan ko nga lang pala ng glue yung mga bitak. Tapos kumuha na nga rin ako ng bulak at yan yung itatapal natin dyan. Bale, himay-himayin nga lang pala natin. Tapos tsaka natin panipisin. Tapos mag-apply ulit tayo ng glue dun sa may area na lalagyan natin. Tsaka natin itapal yung bulak. Konti-konti nga lang pala dahil mabilis din itong tumigas. Pagka okay na yung bulak natin, pwede na natin basain ng glue uli. Tapos ipa-flat lang natin. Pagka okay na ay pwede nating hayaang tumigas. Paulit-ulit lang natin gawin hanggang malagyan natin ng buo. Pag tumigas nga yan ay akala mong pinafiber. Kaya naman sobrang tibay talaga. Tapos ito na yung naging resulta. Bahala na kayo kung ano yung gagawin nyo sa labas, kung lalagyan nyo ng sticker or paparepaint nyo na lang. Sana meron kayo napulot na konting idea. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.